Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Mayo sais, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang sumisikat ang araw sa ika-anim ng Mayo, mararamdaman mo ang isang mahinahong pagyakap ng introspeksyon. Para bang may banig ng katahimikan at malalim na pag-isip na dahan-dahang bumabalot sa iyong pagkatao, hinihikayat kang balikan ang mga mahahalagang sandali ng iyong nakaraan, mga sandaling tahimik, ngunit puno ng aral, luha, at pag-unlad. Ang araw na ito ay tila paanyaya ng universo para magnilay, para damhin ang bigat at ganda ng buhay, at para tanggapin ang katotohanang kahit ang mga damdaming hindi mo agad maipaliwanag ay may taglay na karunungan. Ang bawat emosyon na iyong nararamdaman ay parang lihim na sulat mula sa iyong kaluluwa, tinutulungan kang mas kilalanin ang sarili mo sa mas malalim na paraan. Sa ganitong uri ng araw, napakahalaga ng pagbibigay puwang sa sarili upang umupo sa katahimikan. Ito ang panahon upang hayaang maramdaman mo ang bawat tibok ng puso mo ng walang paghusga, at upang kilalanin ang mga emosyon bilang mga gabay, hindi bilang hadlang. Ang mga pagninilay ay hindi palaging nangangailangan ng kasagutan, minsan, sapat na ang pag-upo sa piling ng iyong damdamin upang mas maintindihan mo kung ano ang tunay na mahalaga para sa iyo sa ngayon. Sa ilalim ng impluwensyang nag-udyok ng pagsusumikap at detalye, madarama mo ang matinding pagnanais na pagandahin ang iyong kapaligiran, mapabahay, trabaho, o ugnayan. Bilang isang Libra, likas sa iyo ang pagmamahal sa balanse at ganda, kaya hindi nakapagtataka kung ang mga bagay na hindi ayon sa ayos ay magdudulot sa iyo ng kaunting pagkabahala. Ngunit habang tinatahak mo ang landas ng pag-aayos at pagpapabuti, paalalahanan mong muli ang sarili na ang tunay na perpeksyon ay hindi palaging nakikita sa kaayusan, kundi sa kabuuang pakiramdam ng kasiyahan, pagtanggap, at pagkakakonekta sa mga taong mahalaga sa iyo. Huwag hayaang mawasak ang iyong kapayapaan sa pagtugis ng perpekto. Sa halip, alalahanin na ang mga pinakamasayang sandali ay madalas na nangyayari sa mga pagkakataong hindi mo inaasahan, isang ngiti ng isang kaibigan, isang tahimik na hapon na puno ng sikat ng araw, o ang simpleng pakiramdam ng katahimikan sa iyong puso. Ang balanse ng puso at isipan ang susi upang manatiling nakasentro sa kabila ng maraming bagay na kailangang asikasuhin. Habang nagpapatuloy ang araw, mapapansin mong may mga damdaming lungkot na dahan-dahang sumusulpot sa iyong isipan. Maaaring ito ay sanhi ng pagod, pag-aalala sa mga responsibilidad, o hindi matukoy na pangungulila. Huwag mong takasan ang lungkot, sa halip, yakapin ito ng may kababaang loob at pangunawa. Kapag tinanggap mo ang bigat nito, mapapalaya mo rin ang sarili sa paghihirap na dulot ng pagpigil sa nararamdaman.
At kapag napalaya mo na ang iyong sarili, mapapansin mong mas madali mong nadadala ang liwanag at kapayapaan sa iyong paligid. Ang iyong likas na kakayahan bilang tagapagtaguyod ng pagkakaunawaan at pagkakasundo ay mas higit pang pinahahalagahan ngayon. Sa mga panahong ikaw mismo ay dumaranas ng alon ng emosyon, huwag kalimutan na may kapangyarihan kang lumikha ng isang payapang kapaligiran, hindi lang para sa sarili kundi para sa mga taong umaasa sa iyong liwanag. Minsan, ang simpleng pakikinig, ang pag-abot ng kamay, o ang pagngiti ng taos puso ay sapat na upang maibsan ang bigat ng mundo ng iba. Habang gumuguhit ang liwanag ng araw at papalapit ang dapit hapon, paanyaya ito para alalahanin ang mga ugnayang iyong napalalim, ang mga damdaming iyong niyakap, at ang personal na paglago na tahimik mong hinubog sa loob mo. Sa gitna ng introspeksyon, maaring may mga katotohanan kang matutuklasan tungkol sa iyong sarili, mga bahagi mong matagal mo nang kinalimutan o itinatanggi. Ngunit ngayon, sa liwanag ng pagtanggap, may pagkakataon kang yakapin ang kabuuan mo, anuman ang anyo nito. Tandaan na ang totoong kagandahan ay hindi nakasalalay sa panlabas na anyo, kundi sa katapatan ng puso, sa tapang na harapin ang sarili, at sa pagpayag na maging marupok ngunit totoo. Sa bawat damdaming lumilitaw, masaya man o malungkot, naroon ang mensahe ng universo na ikaw ay patuloy na lumalago. At sa bawat araw na dumaraan, ikaw ay unti-unting humuhubog sa isang bersyon ng sarili mong mas may lalim, mas may habag, at mas may pag-unawa. Para sa araw na ito, ang maswerteng kulay mo ay asul na pastel, kulay ng katahimikan, malinaw na isipan, at emosyonal na pagpapagaling. Ang maswerteng numero mo ay pito, labing isa, at dalawamput tatlo, mga numerong sumisimbolo sa espiritual na paggabay, bagong simula, at mapayapang direksyon. Ang maswerteng gawain ay ang pagsusulat sa journal ng iyong damdamin, paglalakad sa kalikasan, o pakikipag-usap ng taos puso sa isang matalik na kaibigan. Ang payo ng universo para sa iyo ay ito, huwag kang matakot na sumilip sa iyong loob at tanungin ang sarili, ano ang tunay kong kailangan upang maging payapa? Ang sagot ay maaaring hindi agad dumating, ngunit sa bawat tahimik na sandali, ikaw ay lalapit ng lalapit sa sagot na iyon. Yakapin mo ang araw na ito hindi bilang isang hamon, kundi bilang isang regalong nagbibigay puwang sa iyong kaluluwa na huminga at maging buo muli. Sa pagsasara ng araw, tandaan mo na ikaw ay isang nilalang na may likas na kakayahan upang balansihin ang bigat at ginhawa ng buhay. Sa bawat hakbang mo patungo sa pag-unlad, may kasabay na liwanag na lumalawak sa iyong paligid. Ipagpatuloy mo ang pagyakap sa iyong emosyon, ang paglinang ng katahimikan, at ang pagkilala sa kagandahan ng iyong paglalakbay. Ito ang araw kung saan ang katahimikan ay nagsasalita, ang damdamin ay nagtuturo, at ang puso ay gumagabay. Dalhin mo ang mga aral ng araw na ito sa susunod mong hakbang, at tandaan, ikaw ay nasa tamang landas.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.